Nestle, kulang na naman yung deliver nyo. Ano kaya to? Ang nakalagay dito, creamy latte twin pack. Ayan. Sunod, creamy white twin pack. Half tie, dalawa. Hmm. Ayan. Sunod, twin pack na original. Ito, buy ten get one free. Ang sunod, Nescafe Classic Pure Soluble Coffee Stick. Oh, times ten. Times ten, nasaan ang nakarating? Isang pack, tapos dalawang tie. Nasaan yung iba? Pati si Coffee Mate Coffee Premier five gram. Walo. Wala ang dumating. Coffee Mate na to, hindi naman to five gram. eighty gram to. Walang dumating, oh. Hmm, walang dumating. Ko, pakiayos naman Nestle. Hindi ako nagtatay ng pera. Ito, lemon ang nakasulat. Ayan, lemon. Lemon, pero ang binigay, apple. Okay. Anim na Bear Brand. Ito, swak. Anim na tie. One, two, three, four, five na tie lang. Kulang ng isa. Yan na, anim na tie yan. Anim. One, two, three, four, five na talaga. Tapos, oh, ito meron to. Nandun na sa loob. Magic Sarap. Ito. Buy Maggi Magic Sarap eight thirty pieces. Get two pieces free. thirty pieces. Ito ba yun? Ito ba yung dalawa?
Sunod. Oh, itong Coffee Mate, meron to. Ito, Coffee Mate. Ito yun. Ilang piraso? Coffee Mate. Apat. Hmm, tama. Apat yan. eighty gram. Tapos, Milo, apat na. Bali, walong. Hmm. Ito, tama si Milo. Ayan, si Milo. Tapos, ah, ito yung apple pala. Ayan. Ito yung apple. Ang wala is si lemon. Ito. Walang lemon na nakarating.